Magandang umaga sa inyong lahat. Nandito po naman ako. Uh, ako po si Mister Juvenal Narcisse. At ngayong araw na ito, ang pag-uusapan natin ay ang mga financial institutions ng Armed Forces of the Philippines at ang Philippine Army. Bakit ko napili itong topic na ito na tungkol sa mga financial institutions or establishments ng Armed Forces of the Philippines at ang Philippine Army? Alam po ninyo, ito ang mga institusyon na ito na pwede kayong maglagak ng inyong mga savings at malaking maidudulot itong mga institution or financial institutions na ito para sa inyong uh, state of, alam mo na, yung uh, future endeavors uh, pagkatapos mo mag-retire. O siyempre, um, kung ikaw ay may katungkulan sa katungkulan sa gobyerno after ang inyong retirement, eh baka hindi mo pinapansin ito. Pero maganda po ang kwento ko dito sa A P S L A I at saka P A F C P I C dahil na na-appreciate ko, na-appreciate ko yung importance itong mga financial institutions na ito to the point na ito po ay binibigay ko na advice sa aking mga nakakabatang pumasok sa serbisyo ng Philippine Army at Armed Forces of the Philippines. Hindi nyo lang po uh, alam na marami akong natulungan na mga civilians at na gustong pumasok bilang isang sundalo at karamihan sa kanila ay Master Sergeant na ngayon. Dahil nung ako'y pag-retire, maraming, ma- marami akong mga kaibigan, mga galing sa probinsya na magagaling tumakbo at kinuha ko sila na runners ko dahil meron akong team ng mga mananakbo. At lahat po na itong members ng mga running club na ito na itinatag ko nung ako'y uh, nagsimula mag-retire, lahat sila one hundred percent nakapasok po sila sa serbisyo at uh, yung mga iba rin ay mga kababayan ko na malapit at uh, relative ay naipasok, naipasok ko rin sila na naging sundalo, sundalo. At ito yung unang-unang Advice ko sa kanila, maging masinop kayo. Dapat meron kayong savings. Pagtanggap nyo ng un- inyong unang sweldo, mag-set aside kayo ng kaunting percentage ng inyong sweldo at mag-create kayo ng account ninyo sa A P S L A I o sa P A F C P I C. Ang A P S L A I po ay Armed Forces of the Philippines and Police uh, Salary Loan Association. So ito po ay cooperative. At yung P A F C P I C naman ay create ito ng mga tao o dating opisyal na na-assign sa Philippine Army Finance Service or Center. Ito yung Philippine Army Finance Center Cooperative, P A F C P I C. So, noong nineteen ninety, pagkatapos, or ninety-five to be exact, pagkatapos ko naging uh, battalion commander, nagsimula, nagsimula akong nag-save at nag-create ng aking account sa P A F C P I C at sa A P S L A I. Dahil ang kwento nito ay merong akong uh, secretary na W A C, ito po yung mga babaeng sundalo, na pinilit ako mag-save dahil tinanong niya ako kung meron akong account sa A P S L A I at saka P A F C P I C. Ay sinabi ko wala. At, at sinabi niya sa akin dapat, dapat daw ako mag-create o mag-open ng account. So ginawa ko at ginawa niya po ng paraan para automatic deduction ng aking salary, monthly salary. So meron akong capital contribution every month, meron akong dinedeposit, at nung pag-retire ko ay medyo malaki na rin yon at nagkakaroon ng interest. At uh, ito po ang sinasabi ko sa mga natulungan ko na maging sundalo, at sila po ay nagkaroon ng kanilang mga accounts sa P A F C P I C at A P S L A I. At pag nagkikita, nakikita ko sila ngayon at retired na ako, ay nagpapasalamat sila sa aking advice noon sa kanila na magkaroon ng mga accounts na ito. Ngayon ay kwekwento ko sa inyo, yung A P S L A I kasi meron siyang interest. Dati-dati ang interest yan is twenty percent a year. Imagine niyo that is five percent every three months noon. So yung ano ko noon, yung deposito ko noon, nung ako'y aktibo, ay malaki po ang uh, dividend. At ito po ay naidadagdag sa aking account at hindi ko naman ginagalaw noon. So dumami ng dumami hanggang ngayon at meron na akong uh, ginagamit uh, sa aking pagbibiyahe at kuminsan for emergency expenses na hindi natin na na, na, naplaplano. So, maganda po ang naidulot sa akin mula nung ako'y nagretiro, itong PAFCPIC at A F P S L A I. Medyo bumaba po ang interest ng A F P S L A I ngayon mula twenty percent naging sixteen percent, lalong-lalo na nung nagkaroon ng COVID. Siyempre, walang negosyo, ganon. And pagkatapos ng COVID, ito lang noong last year, nagkaroon po ng kaunting increase at naging seventeen percent. Can you just imagine four point two five percent every three months? So, yun po, medyo malaki at uh, pwede na rin na uh, just in case meron kang emergency na kinakailangan sa, sa ating buhay, sana hindi naman mangyayari, kasakit o magkasakit o maaksidente or whatsoever, meron kang pwedeng pagdukutan ng gagamitin na hindi ka aasa o hindi ka maglo-loan or uutang sa iba't ibang mga uh, financial establishment. So, importante po yun ang magkaroon ang A F P S L A I at PAFCPIC. Pero kung ikaw ay retirado na at uh, wala kang na- naimbak o na-save nung ikaw active, pwede pa rin po kayong magsimula ng inyong savings sa A F P S L A I o sa PAFCPIC. Hanggang ngayon po ay nagde-deposit pa rin ako every month. Pag natanggap ko yung pension ko, meron akong sineset aside na maliit na portion at ilalagay ko doon savings ko at unti-unting nagkakaroon ng interest at hindi mo namamalayan na lumalaki na pala ang iyong account. So, sa mga kaibigan ko na retirado at sa mga nasa active na sa serbisyo, importante po ang magkaroon ng A F P S L A I at PAFCPIC. Alam ko yung mga ibang branch of service, meron din kayong mga sarili-sariling uh, co- cooperative services. Take advantage po sa mga ganyang mga cooperative services dahil well managed ang mga kooperatiba na yan at ito po ay pinapayagan ng ating Central Bank of the Philippines. So malaki po ang interest at dividendo as compared sa mga commercial banks. Alam niyo yung mga commercial banks like Security, B P I, mga ano lang yan, three to four percent ang interest every year. Every year yan ha, hindi every three months. So, kung Itong video content ay nakakatulong sa inyo uh, as a recommendation or suggestion sa inyo. Uh, pwede kayo mag-comment kung ito ay magandang content. Pwede rin kayong mag-suggest kung ano pa ang gusto nyong malaman sa akin at it, para maituloy-tuloy natin itong YouTube channel na ito. Salamat po at sana nakatulong itong video contents sa inyong araw-araw na, na gawain at inyong mga gagawin pa at plano sa buhay ninyo. Salamat po at magandang araw sa inyong lahat.